Tito Mars, binatikos ng maraming netizen dahil sa kanyang content. Sadya nga bang ayaw niya sa mga pagkain ng mahihirap? O baka naman, nagpapansin lang ito para mas lalong bumango ang pangalan nito. Alam naman natin na nakilala itong si Tito Mars sa social media dahil sa kanyang kakaibang content. Kamakailan nga lang, kung makikita natin sa kanyang mga video, ay inulan ito ng maraming reaction galing sa mga netizen. At isa nga sa kanyang content ay ang pagkain niya ng saba at bagoong isda eating challenge. Dito natin makikita na talagang nandidiri siya at makikita natin na naduduwal pa ito. Tila bang parang iniinsulto niya ang mga mahihirap na yan lang na pagkain ay sapat na, lalong-lalo na sa pang-araw-araw na pamumuhay. Kung makikita mo nga sa video na ito, ay kawalan nga ito ng respeto. Kaya nga sa ginawa niyang content na ito, ay hindi maiwasan na batikusin ito ng maraming netizen. Lalong-lalo na sa mga taong katulad ko mahihirap. Sabi nga ng isang netizen, "Arte mo talaga. Para sa amin mahihirap, nagpapasalamat kami na may makain kami. Minsan nga, asin pagkain namin, or toyo," sabi pa ng isa, walang magawa sa buhay. Tas minamaliit yung bumuhay sa kanya nung bata pa siya. Bastos na tao yan. Sana hindi ka na lang lumaki. Kung makikita nga naman talaga natin, ay talagang walang respeto ang kanyang video. Kahit naman sana, ay respetuhin niya ang mga taong mahihirap. Samantala, hanggang sa ngayon nga, ay wala pang pahayag itong si Tito Mars patungkol sa kanyang ginawa na content. Kayo, ano sa tingin nyo? Tama ba ang kanyang ginawa? Kahit for the content lang ito? Tara, pag-usapan natin sa comment section.